Welcome po sa bayan ng Famy sa ating mga panauhin. At uh, napaka memorable po and historical itong event na to kasi we are also celebrating our one hundred fourteenth year ng aming kasarinlan. At um, kaya po nirequest ko rin kay, uh, sa ating mga kasamahan na kung maaari sa panahon ng ating Famy Day ng uh, festival, maganap itong ating ceremonial signing of M O U and Declaration of Stable Internal Peace and Security Program. And thank you po dahil napagbigyan tayo. Uh, sa aking mga kasamahang nanunungkulan, kasama po sa responsibilidad natin ang alagaan ang kapayapaan ng ating nasasakupan at ng ating bayang minamahal. Ganon din po ang mga magulang, kaya po hanggat maaari talagang in-invite din kayo. Ganon din ang ating mga kaguruan, ang ating mga teachers. Responsibilidad po natin ang ating mga anak at ang ating pamayanan. Tayo po ay pangwalo sa Laguna sa i-declare ngayon na merong uh, stable uh, internal peace. So, maraming maraming salamat po kasi sa panahon po namin, marami pong first time. And ito po ay sa kauna-unahang pagkakataon din, muli nakasama ang bayan ng Famy sa mga idideklarang merong pamayanang tahimik at mapayapa. Alam niyo po, ang isang basihan, especially ng mga investor, sa mga negosyanteng katulad ko rin, unang kinukonsider namin ang peace and order ng isang bayan kung saan kami mag-i-invest. Pagka ho, tahimik at payapa ang isang bayan, ang mga investor po willing mag, mamuhunan para sa mga negosyo kanilang itatayo. Pagka ho ang isang bayan ay merong kaguluhan or hindi stable ang peace and order, mapapansin nyo talagang nagsasuffer, ang poverty talaga mataas. Kasi bakit? Mababa ang livelihood, marami ang, ang, ang unemployed, marami takot mamuhunan. Kaya nga po, natutuwa ko nung ibalita sa atin na ang Famy ay kabilang sa idideklara ngayon talagang maayos ang peace and order. So muli po sa aking mga minamahal na kababayan, Umpisa pa lang po ito. Kailangan ma-maintain, kailangan ma-sustain. At mangyayari po yan dahil sa close monitoring. So, unang-una sa ating mga magulang, anak mo, responsibilidad mo. Dapat i-monitor mo. May mga binanggit si Ma'am, si Miss Sabado kanina ng mga pwedeng ma-observe nating red flag kung sakaling nagkakaroon na ng changes sa behavior ng ating mga anak. At sa ating po mga kasamahang nanunungkulan at sa ating mga sa lahat ng nagtulong-tulong para maging possible itong event na to, ang aming pong commitment para sa programang ito, para may sustain at mapanatili ang katahimikan at kapayapaan sa bayan ng Famy, ay aming pong ibinibigay ang pinakamataas na assurance ng aming suporta para sa programang ito. So muli po, maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta at pakikiisa, hindi lamang para sa kaunlaran, kundi ganoon din para sa kapayapaan. Maraming salamat po and God bless you.
Maraming salamat, of course, sa ating pong pinakamamahal at respetadong ama ng bayan, kagalang-galang Lorenzo Rellosa.
Ay maglalakbay.